Good morning guys, ah, ngayong umaga no, tapos lang natin magpakain ng mga alaga natin ditong manok at saka ibon sa likod bahay ni ate ko. Bali, update lang ko kayo dito sa ito yung ating unang inahin na naglilimlim doon. Ah, kung tandaan nyo. Bali, lumabas lang siya at kumain lang siya saglit. So, yung itlog niya na naandyan ay ayan. Bali, two, four, ah, pitong piraso yan guys. Ah, na nililimliman niya dyan. Ang ginawa ko, yung dun sa isang inahin natin na matanda, ah, nilagay ko na doon sa kulungan na yun, doon sa, sa may ano ng electric na yan. Nandyan siya sa loob guys. Ayun, ah, kung nakikita nyo. Ayun po sila. two, four, two, four, six, eight, nine. So, nadagdagan uli ng isa kasi nung time na inilagay ko yun doon guys, ah, bali walo na yung ano itlog niya dyan. Tapos kasi na ano ko na kumikiyok-kiyok na yun, ibig sabihin kasi nun, ah, ayan, an, maglilimlim na siya. Pag ano, nakikipag-agawan na kasi siya dun sa kabilang pugad. So ginawa ko nung isang araw nung hapon, ah, siya kasi yung nakaupo dun eh, pinalabas niya yung isa, takot sa kanya kasi yung inahin na yun. So ginawa ko, kinuha ko siya, nilagay ko rito sa may kulungan na to, dito sa may pugad na yan, tapos nilagyan ko nito electric fan. So naandyan siya, bumalik yung babae dun sa kabila. So tapos simula nung isang araw na yon, ah, tapos kahapon hanggang ngayon, pag ano, inabangan ko siya, pag ano, dito ko siya pinipilit na pag yung time na uupo na siya, inaabangan ko, dito ko siya nilalagay para siya di siya umupo. So as of now naman, medyo na parang nasasanay na siya. Bali three days na siya dyan, ha. three days na siya dyan sa may kulungan na yan na kaano, na upo. So sana yung magtuloy-tuloy na, pero pag ano, masasanay na yun dyan. So dyan na siya, para dyan na siya maglimlim, hindi niya magulo yung isa na yun na. So pagkatapos ng pisaan na to guys, pagka ano, titigil ko na muna sila sa paglimlim. Pagka ano, ikukulong ko na lang sila ng kulungan, gagawa tayo ng panibagong kulungan, or either nabibili na lang ako ng tali at itatali ko na lang sila para hindi sila masampahan itong dalawang tandang. Nang sa ganun, ah, Hindi na sila umitlog or either pabayaan ko na lang sila, pero ang gagawin natin kung sakaling umitlog sila, lulutuin na lang natin na lulutuin kasi masyado na silang dumadami. Eh, wala naman tayong <laughs> budget na malaki para maparami pa sila. Maigi, masyado magastos sa patuka. Lalo ito naman naglalakihan na yun dun, yung mga tandang natin dun. So, plano ko by next month, bali magpa five months na yun eh. Yung tatlo doon na malaki, yung dalawang yellow leg at saka yung isang green legs na talisay. Pag ano, hihiwalay ko na yung baka by next month, pauuwi ko na yung ano natin dito, yung folding scratch ko dun sa kabilang bahay sa Las Piñas, para pag ano, ihiwalay ko na sila para pag ano, ma, ano na natin sa, para mas mabilis sila mag-mature kasi nakahiwalay na sila. So, ayun na lang muna ang update natin dito guys sa mga alaga natin. Sana po na gusto nyo at na lagi nyo lang po i-follow at i-like yung aking F B page, Kuya George Clowney, tsaka YouTube channel ko po, uh, Joel Nahil. Pag ano po, sabay ko naman halos ina-upload yung mga videos ko kung di nyo po maano, nasa YouTube channel ko din naman po sila. So, ayan po, kita nyo, namamalo. Nadali tayo. <laughs> Salbahe po talaga yan. Kaya minsan nahihirta ako. So ayan na po, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. Thank you guys for watching. God bless.